Ayan guys, katapos ko lang magbukas ng tindahan guys. So relax relax na muna tayo. Ano to ngayon? Huwebes. Araw ng Huwebes. So 5 ano na? 5:20 sa umaga. Yan. Tapos ko na, nalagay ko na lahat guys. Ang gagawin ko ay makaupo na lang. Uupo na lang tayo guys. Yan. So, antay ng mga customer para makarami tayo. Baka naman. Ayan guys, good morning, good morning, good morning. Ayan, so kahapon wala tayong upload. Tinatamad kung anong i-upload sa isip. Walang maisip na pang-upload. Kaya dito, nakaupo habang nakaupo. Yan, napansin ko lang kasi guys sa mga bago lang dito sa YT, sa YouTube, kakaumpisa pa lang yung mga ano, so dapat kailangan nyo guys ay tibay ng loob. Matibay ng loob. Kasi pag hindi buo ang loob mo o ano, mawalan ka na talaga ng pag-asa. Kasi ang hirap yung requirements ni YouTube. Kailangan mo maging mayroong nagsusupport sa'yo. Kailangan mo maging sip-sip <laughs> para madami yung supporters mo. <laughs> Yan, kasi ang daming gustong mag-vlog na biglang nawawala. Ang dami na ngayon. Meron ding nag-a-apply tapos hindi na-approve yung pag-a-apply nila as monetize. So biglang huminto sila, sumusuko na sila. Kaya dapat buong loob mo guys. Kasi pag hindi matibay yung ano mo, babagsak ka talaga. Tulad sa akin, di ba? <laughs> Kahit na walang kwenta yung vlog ko, eh, importante na may pang-upload, di ba? Yan lang.